Wala oh.
Payat.
Hmm.
Wala pa.
Red pa eh.
Oo, pangit. Saan ka naka nakalagay? Baso.
Ano na, Kuya Kristo.
Sa bayan
<clears throat> Ay, magandang, magandang, magandang hapon. Shout out po mga kalingap, mga kalangga natin dyan. Shout out po sa nine viewers natin dyan, no?
Oo.
Yan, Dasha Y T, talagang nungunas Ma'am Dasha Y T, oh, no? Shout out po. Yan, hello, uh, Ma'am Weng. Yan, hello po ito, to. Hello po, Ma'am. Benito sa Dili, shout out po. Yan. Uh, Ani Marquez, shout out po, Kuya John, shout out po. Yan, Mildred Monter, magandang hapon. Shout out po sa Ma'am. Marita Abuncio, magandang hapon, shout out po. Angel Cora, yan, shout out Kuya John, shout out po. Yan, Sarah G, shout out po sa lahat. Yan. Tita Dick Susan Eden, magandang hapon. Shout out po.
Shout out po sa inyong lahat.
Yan, shout out Kuya Toto watching from uh, Abu Dhabi. Ay, shout out po Ma'am Arjen Bantike, no? Magandang hapon. Yan, shout out po. Oh, God bless. Uh, yan, Princess Baker Vlog. Yan, thank you so much po Tita, uh, Tita Princess Baker Vlog. Kumusta, kumusta po? Yan, Hilda Camara, shout out po. Yan. And it's me, Rosilens, J P Joki, magandang hapon. Yan, Ria Prando. Yan, magandang hapon po, Ma'am Ria Prando. Shout out po sa inyo. Yan.
Ma'am Ria Prando, maraming salamat sa pa-GCash.
Oh, si Ma'am Shirley Sakua.
Salamat po.
Yan. Shout out Toto watching from uh, Singapore.
Ay! Sana all.
Yan. Shout out po.
Mm.
Yan. Shout out Toto. Yan. Uh, Benito sa Dili, shout out po. Yan. Abit yung Tito. Yan, magandang hapon. Abi Jane, magandang hapon Kuya Toto.
Uy, grabe two hundred ka agad.
Yan, shout out po. Shout out po Ma'am Abi Jane, magandang hapon. Ginagaling ni Maymay Ragudo, magandang hapon. Yan, Alma Ilik, shout out po, no.
Shout out po.
So yan mga kalingap, galing kami ng scout. Uh, napakainit ngayon sa dito sa Daet, ano. So wala na pong ulan.
Sobra.
Wala pa talagang ulan mga kalingap, grabe init, no. So nakikita niyo naman po, no, ang init, oh. Ang init.
Siguro nasa fifty-one degrees Celsius.
Yan, oh, yan.
<laughs>
Nakakaluto ito ng
Yan ang init ng mga kalingap, oh.
parang sa Saudi, ano?
How are you mga kalingap?
Oh. Ayun.
<laughs>
Parang sa Saudi.
Siya ay, siya ay bado.
Ay, bado.
Bado. <laughs>
<laughs> Bago.
Shout out po mga ano, mga kalingap.
Siya yung isang bado.
Nag-ano po kami, ginawa namin kaming dalawa ni Kuya Victor, nag-scout kami tapos naghabol ng manok. Yung isang manok po nahuli na namin na andun na.
Nakawala.
Ginawa ng tinola ni Janjan, andun na.
Yung isa, para sa kapitbahay.
Yes.
<laughs> Nakawala yung isa.
<chuckles>
Ayan, big love shout out po sa ating two hundred seventy-two live viewers. And uh, like and share po mga kalingap sa live ni John Rivera Official mga kalingap.
At siyempre kay Ma'am Marilyn Galam, yan, shoutout po ito, magandang hapon. Tapos Biminda Dayag, yan, shoutout po, no. Sa two hundred ninety-five viewers natin dyan, magandang hapon sa inyong lahat, ano. Yan, uh, Judith uh, Kinal, uh, maganda ka pa sa hapon, Toto, shout out sa lahat. Ay, grabe naman talaga.
Uy, grabe.
Ginawa akong bading.
Grabe. Mm, mm.
Ginawa naman talaga, ginawa akong bading.
Ayan, Ma'am Lisa Kahandab, maing hapon. Yan.
Yan ang naman sa kahandap talaga.
Ay, Ma'am Lisa Kahandab.
Oh. Lilibet na Dominguez, yan, magandang hapon sa lahat. Yan.
Babait ng mga titos natin ngayon, ah, and for sure, hindi lang yan, ah, nakapanood diyan.
Lilibet Dominguez yan. Uh, Ma'am Arias Tunal.
Mga kalingap, itong dalawa, pumunta sa kanilang, ano, sa kanilang beneficiary, may dala-dalang manok pa uwi.
Mhm. <laughs> Hindi.
<laughs>
Ito ba naman itong dalawa na to? Naghabulan. Isang manok, naghabulan pa sila doon.
Eh, ginaya namin ikaw 'di ba may manok ka din kinukuha, na-miss ka nga dun ni nanay. <chuckles>
Uh, Ma'am Ima Balabis, sabi niya, yung mataba.
Oo, sabi niya sabi niya, "Wala na akong mga saging dito."
Oh, yung mataba.
<laughs>
<laughs>
Na-miss ka daw kasi wala, pagbalik mo daw, ano magdala ka man daw ng saging niya, wala na siyang saging. <laughs>
Kaya grabe. Yan.
Na-miss ka.
Namiss talaga ako ni nanay, no? So, paano di mamiss eh? Pati saging niya, ubos. Magandang hapon, Kuya Jan, at sa mga kasamahan mo.
<laughs>
Yan. Maria Kinostano, sarap po.
Anyong, may love shout out, Anyong.
Yan. Anita Rujas, good P M Kuya Jan at sa Boys, please. Oh, salamat po, Ma'am Anita Rujas. Tapos Biminda Dayak, shout out po, no? Yan. Uh, Ludivina Verdijo, gandang hapon, Toto Chan. Yan. Alma Ilik, shout out po. Mary Jeneline Deloso, shout out po. Yan. Uh, Rachel, uh, Rachel Tolentino.
Sabi nito ni ano, ni Glory Marquez. Pare ko yun.
Hmm.
Hmm. Sabi niya. Wait.
Ina Gariro, shout out po.
Victor, maglagaw ka pa ng itim. Maglagay ka pa ng itim sa katawan. Mukha Kirara.
O, Kirara, oh.
Kilala? Oh.
Kilala.
Dating ano, pelikulang ano, ano ng tele, ano, teleserye. Kirara.
Ah, si Kirara.
Hmm. Yan.
O kaya ni ano, ni yung ano ni ano, ah, ni Cesar Montano, ah, ano man tawag dun?
Nenya Martino, Kuya Toto, shout out.
Moro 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 ano, Morami.
Murami.
<laughs>
Murami, hindi man.
Oo, Morami.
Oh.
Yun ba yun, barikoy? Murami.
Blondie na naman sila eh.
Blandini.
Ay hindi, yung yung nangingisda siya.
Wow! Andyan na!
Ay, grabe.
Grabe.
Yeah, shout out po kay Ma'am Miriam uh, Lilam
Uy, eto na po oh. Oh.
Grabe, ang bilis ni Janjan talaga.
Tinapaw.
Matik na, matik.
Magandang hapon.
Matik talaga.
Wa pakita natin, pakita natin.
Ay, grabe.
Pakita natin, si Janjan po nagluto.
Uh, saan galing yung manok yan? Saan galing manok na yan?
Ah, grabe.
Ayan oh. Wow!
Uy, sarap pakita niyo.
Kanon, kanon dire.
Wow!
Native na tinolang manok, gawa po ni Janjan.
Oh, na, kanin, kanin.
Dapat nag, ah, ba-vlog din si Janjan ng pagluto niya, 'no?
Sarap magluto yan si
Grabe.
Sarap po.
Janjan, mga kalingap.
Alam niyo nung ano, nung matubang ano, ah, gad ah, get together 'no, dito sa kubo nung nakaraang gabi, siya po yung nagluto nun ng ng native. Nagustuhan talaga nila, ah, Auntie Emmy niyan, grabe.
Ah, wow, sarap. Sarap mga kalingap. Magaling magluto si ano si Janjan.
Super.
Sarap, sarap talaga.
Sa four hundred eight viewers natin, mga magandang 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 hapon.
Grabe.
Ima Balabi, shoutout po, ma'am. Magandang magandang hapon diha sa inyo ha, sa taga Davao. Maayong hapon sa inyong tanan. Lorlisa Tahan, shoutout po.
Ito yung pinakamasarap pare ko yun.
Christy Barrientos, mayong hapon. Kuya to, mayong hapon man, no.
Leeks.
Yan, uh, Shirley Sapuay, shoutout po to. Naghabulan sila ng manok mga kalingap. Imbis na dalawa yung nakatay sana, dala isa na lang. Ginoo nga.
<laughs> Wala na.
Sus. Tumakas yung isa, tinakbuhan sila.
Padi, kain ka padi.
Kain ka dyan.
Si Kim, may klaro si Kim.
Rosita Santa Ana, yan, shout out Toto and Sumaglangga, yan.
<laughs>
Klaro.
Ross Intal, shout out po, Ma'am Ross Intal.
Di ba talaga yung ano? Native. Masarap.
Sarap ng sabaw nito, eh, tamis tamis.
Lahi ba? Ah.
Tama lang. Tama lang yung gahi niya.
Oh.
Halang.
Yan yung Marpino, shout out po. Gandang hapon Kuya John, Kuya yan.
Sarap.
Mama Maria Stonal, yan.
Ano na?
Rosel Saklot uh, Islira, gandang hapon. Mary Ginalyn Diluso, shout out Team Ruboys and uh, Maglangga and Host. Aga naman ang balot. Aga naman balot mo kuya. Pili Abuel, yan, gandang hapon. Robelin Ambe, yan, shout out po sa lahat. Yan. Annalisa, shout out po.
Grabe. Pare ko
Yan, pa-share po, pa-share ng ating live mga kalingap, mga kalangga dyan, ano? Yan, para dumami tayo mga kalingap po. Eh. Maribel Supina, shout out po. Ma'am Elizabeth, shout out.
Iba talaga.
B T uh, Pio Quinton, mayong hapon to to dyan.
Iba talaga yung sabaw, pare ko.
Shout out sa Ruboys and Maglangga. Salamat po, shout out po sa inyo lahat.
Tikman mo sabaw.
Hmm.
Sige kuya,
Sarap. Grabe.
Evangeline uh, Inomoto, yan, uh, shout out sa lahat. Ma'am Evangeline, shout out po sa iyo. Ma'am Inomoto. Yan. Yan, Vilma Asis, shout out Ruboys. Magandang hapon ma'am na Vilma Asis.
Grabe. Ito yung ano, ito yung masarap sa ano,
Yan, Animpa Buendia, shout out po. Flora Silangan, magandang hapon, shout out sa inyong lahat, Ruboys. Salamat po.
malamig ang panahon.
Teresa Cooking Channel, shout out po. Masarap pa rin, sarap.
Hmm, tikman mo, tikman mo.
Oo. Oh, grabe. Sarap, masarap pa rin dyan. Pa rin uh, Victor.
Sarap.
Mega shout out uh, po Kuya John and uh, the rest of the Rosel team. Take care always sa pag-scout from uh, Riyadh, Saudi, but uh, I'm Negros Occidental sa Manapla. Ay, Ma'am Luna uh, Palunko, no? Yan. Pulunka, Pulunka, Pula, Pulunka. Pulanco. Yan, Pulanco pala. Yan. Hirap na kasi napilitan mo, ma'am. Ay. Ay, sa four hundred fifty-one viewers natin dyan, magandang, magandang, magandang hapon. No? Shout out po sa inyo lahat. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi po sa lahat, ano? Yan, Myrna Dimitilia, yan, shout out Toto, Dudong Ruel, and, and Roboy. Salamat po. Yan, uh, Nora da Fruza, uh, shout out po Kuya Toto at sa team, uh, Roboy, sa mga pa-shout out kay Dudong uh, Ruel, kay Langga Rizal. God bless, watching
Pare ko yun.
Sige kuya.
from Qatar. Yan. Uh, binabara po natin doon si Richelle, mga kalingap, ano, sa kanilang uh, tahanan. Uh, para makapagpahinga si Richelle, ano? Pagod na pagod po, galing school. Yan. Blessed afternoon everyone. Uh, tune in lang po, busy sa Anchorson. Ma'am Mildred Monter, ingat po, ha. Yan, salamat sa kahit busy kayo at nakapag-tune in pa rin kayo, nakapag-support pa rin kayo sa aking uh, live. Yan.
Yan, solid yan si, ano, si
Uh, si Mildred Monter.
Yeah, sarap, pare ko.
Yan, Lisa Haban, hello Kim, shout out. Yan, Luz Biminda Dayag, yan, shout out po. Maria Sana, shout out uh, sa inyong lahat. Yan, magandang hapon. Sinipsip ng uh, kanalinta, toto.
Uh,
Yan, ano yung, yan, sinipsip ako. Pagising ko, sinipsip ako ng linta. Sinipsip ako ng L P. Yan, uh, Ninya Martino, shout out Kim, Victor and Kuya Toto. Salamat po. Yan, no, Nora B, Luis Bunya, yan, shout out to boys. Yan. Aha, iba na si Kalingap Victor. Yan. Oh, iba na talaga, nag-ano na. Nag,
Iba na.
<laughs>
uh, nag, nag, ano na, nag-improve na.
Ibang iba ka na.
Shout out sa lahat uh, dyan. Uh, yan. Iba love you, shout out, no? Shout out Matubang Pamilya and Morales from Flora Silangan. Hidakipi, yan, mayong hapon, Kuya Toto at sa mga viewers, yan, no?
No?
Elna Abincula, na to, Toto, anong uh, sinipsip sa iyo? Sinipsip yung, sinipsip yung dugo ko, ma'am.
Anghang.
Kaya wala ako nga, nanghina ko ngayon, sinipsip yung dugo ko.
Pinahirapan tayo nitong manok kanina. Ngayon, tinola ka na. Ah.
Yan, Ma'am Aniyong sa iyo, yan, shout out po, Ma'am Aniyong.
<laughs> Pinahirapan tayo ng manok na ito kanina.
Lorenzo Tahan, shout out po. Wing, uh, Wing Magbuo, shout out po.
Ngayon, tinola na siya.
Yan, uh, Tita Reyes Villano, magandang hapon. Ay, Lani Apostol, no, shout out sa iyo. Yan, ano sinipsip sa iyo, Kuya Toto? Sinipsip yung dugo ko, ma'am, kaya na ako nang hihina ngayon. Yan, magandang hapon, Toto and Kalingap Victor. Yan, Christopher Barrientos, uh, sino sinipsip sa iyo, Kuya
Sarap pa din. Nanunuot.
Mm.
Toto? Si L P po. Sinipsip ako ni L P.
Magawa lang ako ng voice over.
Sige. Shine, shine, shout out sa mga gwapong Roboys. Ay, grabe. Aurea Maglikian, yan, magandang hapon sa lahat. Nag-live si Kalingap Angelique Kuya Toto. Ay, ito ba? Hira.
Nasa S M sila.
Ito naman pa nito, kung ilan yung views ni Angelique.
Wala man. Ah, nine minutes ago.
Ano siguro?
Oo.
Tayo, nakailang minutes na tayo?
twelve.
Ano na ako?
Nauna ka.
Yan. Lilibet Dominguez, shout out Kuya Victor, uh, Justin. Yan. Princess uh, Jamel Neri, yan, gandang hapon. Yan. Sino sumisip sa'yo, Kuya Toto? Yan. Ay, nako, sipsip ako ah. Kagabi ako nang hihina. Magandang hapon sa inyong lahat, ah, lalo na sa mga glangga. Yan. Ruby Baklaan. Shout out po. Angeles Raya, magandang hapon po sa lahat. Yan. Mm, Clarissa, uh, ano, uh, G, uh, Giki, yan. Shout out sa lahat. Melissa Sanga, shout out po. Tita Dick Susan Idin, magandang hapon po, Tita. Kumusta, kumusta po? Yan, Miss Pieces uh, sa, sa Sulapas, magandang hapon. Yan. Shout out po. Sinaraganggang, shout out po. Yan, Lisa Kandap sa sinong sumipsip sa iyo, Toto. Si Alpi po, sumipsip sa akin, ma'am. Kaya ako nangihina.
<chuckles>
Yan. May po sa inyong lahat, kuya, and the rest of the Resort team. Salamat po. Yan, Toto, pa-shoutout sa po, pa-shoutout sa papa ni Burnok. Yun, oh, katabi mo. Ay, shoutout po. Ah, shoutout po pare ko, Miss Bill.
<laughs>
Hmm, papa rin ni Burnok.
<laughs>
Sino si Nas Butchok, si Butchok.
Butyok.
Butchok. Ma'am Imba Balabi, shoutout po ha. And L M Heartburn, yan, shoutout po. Yan, Mirja, Mary Len Galam, Kuya Toto, bakit ang gwapo ninyong lahat team ng Robes? Grabe naman talaga si Ma'am. Ay, wala naman gwapo sa amin.
<chuckles>
Ay, kayo nga po maganda eh. Kaya kami, pangit kami, wala man sa amin. Mga hindi kami mga gwapo, pangit mo kami. Shoutout Roboys from Eden Rodriguez, shoutout po, magandang hapon. Yan, mayong hapon Toto Jan from uh, Giseline Ojos. Yan, magandang hapon, no? Yan, shoutout sa lahat ng Roboys, lalo na sa Maglangga. God bless po sa inyo. Salamat po, Ma'am P. Ritalo. Yan. Bagay kay Kuya Victor. Yan. Bagay daw pare ko.
Hmm?
Karin mo na yung pare ko. Yan. Maris na shoutout po. Yan. Kabida Julie. Magandang hapon Toto Jan. Uh, Kim Kalingap Victor, Alfie Regan, Mario Justin at sa Maglangga Ruel Official be watching from Kuwait. Magandang hapon po. Yan. Milagros uh, Capistrano. Magandang hapon. Uh, Roboy setup po. Yan. Shoutout po. Clarissa Giki. Yan. Hi po. Magandang hapon. Shoutout sa lahat from Sinadaganggang. Sino sumipsip sa'yo kay Toto? Si Josephine yan. Sinipsip ako mga kalingap po. Kaya ako nang hina. Sinipsip ako ng ano, ng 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 ano, ng linta.
<chuckles>
Marley Fernandez, shoutout Toto kay Victor Royal yan. Mary Jane uh, Burze, shoutout po boys. Magandang hapon po ma'am. Yan. Lynn uh, Sayasa, yan. Magandang hapon. Shoutout Toto at Roboys, magandang hapon po. Yan. B T P Quinto, shoutout po. Magandang hapon, no?
Yan, shout out po from uh, Riyadh, Saudi Arabia, Kuya To, Kuya Toto from Luna, uh, Polanco. Yan, magandang hapon po, ma'am. Darwin uh, Hisusa, magandang hapon po. Ah, uh, Hihusa, magandang hapon, yan. Rod Aranas, magandang hapon po, ma'am. Chanel, uh, Chanila Cruz, magandang hapon, Kuya Toto at buong Roboys, yan. Yan, Kirby uh, Joy Nemo, yan. Toto, magandang hapon. Magandang hapon po, Ma'am Joy. Magandang hapon. Kumusta sa inyo lahat, no? Sally Venezuela, magandang hapon. Shout out po. Maria Rooney Villaro, shout out Toto at sa mga kasama mo. Salamat po, ma'am. Dang Baldi, shout out po. Magandang hapon. Yan, uh, Maricel uh, Magpayo, shout out po Toto. Shout out po. Yan, Virginia Tinahora, yan, shout out po, boys. Uh, Joy Magalona, shout out po. Yan, Lia De Leon, shout out po Toto Kim at Kalingap Victor. Yan, Flora Silanga, Sila, Silagan, mga mayong hapon sa inyong tanan. Yan. Sylvia Rifare, magandang hapon.
Wow, sarap.
Sarap pa rin, no?
Mm.
Good afternoon, uh, mga idol. Uh, God bless you all. Salamat po, Ma'am Rebecca Bungalon, ano? Yan, gandang hapon dyan from Winnie Donaire. Mm. Ria Grapel, yan, shout out po sa inyong lahat. Kuya Toto, yan. Yan, support po muna tayo mga kalingap, ano, kay Angeli, no? Mga kalingap, lipat tayo kay Angeli. Kalapit pala si Angeli, no?
Ay,
Yan ba yung uh, naiwang uh, manok ni Kuya Alpi? Yan. Shout out Kuya Toto, kumusta ang lahat ng Roboys? Salamat po Ma'am Agnes, uh, ano no? Agnes uh, Kadahig. Magandang hapon po. Yan. Team Russell uh, Blue Heart, magandang hapon. Shout out po. Shout out sa lahat ng Roboys, especially sa ating maglangga. Kaya good afternoon to all the all viewers yan. Wayne De La Cruz, shout out po. Helen uh, Baziro, shout out po, magandang hapon.
Tanggal lamig.
So yan mga kalingap, ano, uh, lipat mo tayo kay ano, lipat mo tayo kay Angeli.
Tanggal lamig.
Oh, at uh, uh, sa Angeli pala kayo.
Hmm, sabay.
Hmm.
So uh, lipat tayo kay Angeli mga kalingap, at ano tayo, no. So maya tayo ulit, mag-live tayo mga kalingap, no, maya uli. So, salamat po sa inyo lahat mga kalingap. Bye bye po. And God bless sa inyo mga kalingap. Bye bye po. Ay, kakain ako ng manok.